Pinatututukan na ng Philippine National Police sa CIDG ang investigasyon hinggil sa nangyaring pamamaril sa Cotabato City. Sinampahan na rin ng reklamo ang ilang pulis na rumesponde sa insidente dahil sa obstruction of justice. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Tiniyak ng Philippine National Police na walang magiging whitewash sa investigasyon sa pamamaril sa Cotabato City. Nangyari ang insidente noong Enero 2 habang nagkakaroon ng dialogo ang pamilya Sinsuat sa pag-aayos ng kanilang rido o away pamilya. Isa ang nasawi rito na police escort ni Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte Mayor Datu Lester Sinsuat. Pinatututukan na rin ng PNP sa CIDG ang kasong ito.
Sa ngayon, sir, ongoing investigation kung sino po ba yung mastermind na dito at i-clear lang po natin, sir, dito, hindi po ito pananambang. Ang nangyari po while ongoing yung pakipag-uusap po ng dalawang partido to resolve po yung kanilang mga family issues po ay nagkaroon nga po ng bigla ng barilan.
Nakuha sa SUV na sinakyan ng mga suspek ang iba't ibang klase ng armas. Apat ang inaresto at sinampahan ng kasong murder at illegal possession of firearms. Sa follow-up operation, anim pa ang inaresto at sinampahan ng kaparehong mga reklamo. Mayroon ding mga pulis na sinampahan ng reklamo dahil sa obstruction of justice matapos makatakas ang isang individual na kasama sa grupo ng mga namaril.
Hindi po ito binigyan ng special treatment, but ang nakikita natin, was there any lapses on the part ng mga PNP personnel na rumesponde doon sa area that led to the escape nga po nitong isang sinasabing isang personalities po. So nakita po kasi siya mismo doon sa mga CCTV na nakuha ng CIDG na dapat nakasama siya doon sa investigation at doon sa mga taong naaresto. How come he was able to elude at nakaalis po doon sa lugar?
Tingin naman ng alkalde, mayroong third party na ayaw magkaayos ang kanilang pamilya kaya ginawa ang pamamaril. Umaasa siya na magiging patas ang investigasyon.
Kailangan ng CIDG at ang NBI dahil sa ayaw din namin ma-whitewash yung nangyari na sa amin dahil talagang kami yung target. Bukod dyan, may namatay po sa aming mga kasamahan na isa sa mga PNP na nagsisecure doon sa area na yon. May request na rin po tayo kay Chief PNP na sana madagdagan tayo ng security dahil sa sobrang daming threat po sa atin.
Patrick De Jesus para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.